Pero nasundo niya po yung kanyang boss.
Opo, naihatid niya po yun.
Pero yung amo buhay.
Opo, nandyan po.
Maraming insidente na ganito na si driver patay, si amo buhay. There's something wrong. Something's fishy here. Kailangan maimbestigahan to ng mga kinukulan. Napakawalang hiya tong amo na to. Sa halip na kaawaan niya kanyang driver na nawawala at mag-alarma sa pagkawalan driver, gusto pa niyang kasuhan yung kanyang driver.
Opo.
Nakita na nga sunog at alam mo ang gusto niya ikaso doon sa kanyang driver? Arson. Colonel, nandiyan pa.
Yes, sir. Yes, sir.
I'll give you the names of the investigator sa La Paz Tarlac at saka yung HPG kasama ko sa pag-imbestiga. Siguro po pati yung Pasay tutulong po sa imbestigahan. Kasi 2 months na po, sabi nung mga investigador, wala pa rin daw po silang ka-idea-idea kung ano nangyari.
So, titingnan po natin sa investigation, sir.
Sige po.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Ami and Ma'am Christina. Kamusta po ang inyong kalagayan matapos po kayong maere sa aming programa nung nakaraan?
Sa amin po ano, parang nabigyan po ng buhay yung ano namin, yung pakiramdam namin kasi nung pumunta po kami kay Sir Raffy Tulfo, parang nakikita namin na may improvement yung kaso na inaano namin.
Paano po ba nawala itong si Sir Hector?
July 2 na lang namin nalaman na nung pagpunta ko sa Trump sa Makati, may nag-verify doon na HPG na may natagpo ang sunog daw na sasakyan doon sa Tarlac. Tinanong ko siya kung ano po yung sasakyan na nasunog. Ngayon, nung nalaman ko doon sa report na pinakita niya, yun nga po yung sasakyan na dinadrive ni Hector. Decide na po kami nung kapatid niya na pupuntahan sa Tarlac yung pinangyarihan. Tapos yun, doon po namin nalaman na yun nga, nasama pala si Hector sa pagkawala. Tapos yun nga, nasunog din yung sasakyan. After nun, wala na kaming balita.
Kayo po ba ay merong lead kung sino po yung naging dahilan kung bakit nawala si Sir Hector?
Meron na. Kasi ang huli po niyang kasama nun is yung boss niya. Yun lang naman po yung lagi niyang hinahatid, sinusundo dun sa Trump Tower. Wala naman po siyang nabanggit na may iba pa siyang mga nakakaaway.
Po, ano po yung naging epekto sa inyo nung nangyaring pagkawala ng kapatid nyo?
Eh, siyempre malaki po kasi kami lang naman dalawa nandito sa Manila, dalawa lang kami nagtutulungan kaya masakit para sa akin hindi makita.
Ikaw naman po ma'am, bilang ka-live-in po ni Sir Hector, kamusta po siya bilang boyfriend?
Mabait at saka maasikaso. <laughs> Sobrang bigat po kasi wala pa po talagang ano eh, linaw kung buhay po ba siya or wala na. Yun lang naman ang gusto naming malaman, mami, kung ano ba talaga yung nangyari. Eh, kung wala na nga po siya, eh, kailangan namin ng hustisya para sa kanya. Yun lang naman ang pinaglalaban namin dito. Nung nagpunta kami dito, parang nawala na kami ng pag-asa. Hanggat nandun na kami kay Sir Raffy, parang nabuhayan kami ng loob dahil na-entertain nga kami. Nagpapasalamat din kami dahil kung hindi po dahil sa kanila, hindi po ito mangyayari na may progress po yung kaso. So, I'm praying na buhay pa nga yan si Hector. Kasi sobrang ano na po eh, sobrang bigat na sa pakiramdam na wala naman pong dahilan para mangyari yun sa kanya. Wala po siyang nakakaaway, wala po. Sobrang bait. Kaya kahit sabihin mong live-in partner lang kami, kung ipaglaban ko siya sobra. Kasi wala eh. Buhay kasi ng tao yun, kahit naman sino. Kaya ipaglalaban namin to hanggang dulo po.
Huwag po kayo mag-alala, ma'am, dahil tutulungan naman po kayo ni Sir Raffy para po magkaroon ng hustisya po yung nangyari kay Sir Hector. At gaya nga po ng pinangako niya, ay sasamahan po namin kayo sa Provincial Director po para po ma-reinvestigate po itong kaso and magkakaroon din kayo ng Senate hearing para po doon at para po may file na rin natin yung kaso po kung sino man po yung gumawa dito kay Sir Hector. Ano na lang po yung mensahe niyo sa inyong ka-live-in? Panigurado nakikinig po siya ngayon.
Daddy, sobrang ano na po, sobrang tagal na. Kaya please, kung nakikita mo at naririnig mo ngayon, lumabas ka na para matapos na to. Hindi lang ako yung namroblema at ano, pati yung mama mo, kapatid mo, lahat, buong pamilya mo. Kaya please, kung saan ka man ngayon, magparamdam ka.
Ikaw naman po, Ma'am Christina, anong mensahe niyo po sa kapatid niyo?
Kung naririnig niya kami o nakikita niya, sana magpakita na lang siya o magparamdam siya kung anong nangyari sa kanya. Kasi ang hirap eh. Halos mag-aapat na buwan na. Yun lang, sana magkaroon ng hustisya kung ano man nangyari sa kanya.
And dito naman po sa gumawa sa kanya, anong gusto niyong sabihin?
Doon po sa tao na may kinalaman po sa pagkawala ni Hector, sana hipuin niyo po yung puso niya na parang isusurrender niya na lang po. At saka nagmamakaawa po ako na kung sino ka man, wala namang kasalanan yung tao, bakit nadamay? Kung sa inyo yan nangyari, ano kayang pakiramdam ng pamilya niyo? Ganon din yung nararamdaman nila, kung ano yung nararamdaman namin. So, pakiusap po. Yun lang po.
Ngayon po ma'am, mag-ready na po tayo para po makapunta na po tayo sa Police Provincial Office po ng Tarlac na makausap niyo din sila PD. Magandang araw po sa inyo, Colonel Sangke. So, regarding po dito sa kaso po ni Sir Hector, ano po ba yung status po ng kaso?
The incident happened last July 1. It was reported sa La Paz Municipal Police Station around 9:30 in the morning, and they found out yung Lexus LM350 registered under the name of Mr. James Tan ay naibenta. Naibenta kay Mr. Ewart Tan last March 2023, and then naibenta ulit kay Mr. Dondon Calma. And then last April 11, naibenta rin ulit to kay Yuan Chen, ay Chinese national. But yung ibinenta to sa deed of sale, it is under the name of Jason Estanislao. Last June 30, based on the report, itong si Hector Manzanilla, sinundo po si Yuan Chen sa Trump Tower in Makati para magpa-mamasahe sa Formula Spa dito sa SJW Building sa Magallanes, Makati. After yung session ng pagpamasahe, bumaba si Mr. Yuan Chen, wala na po si Hector, wala na rin po yung sasakyan. And yun na nga, the following day, na-report na lang sa La Paz na nasunog na po. Si Yuan Chen nagpunta po sa La Paz together with the secretary of Yuan Chen. They complain and file a case against Hector for arson. They have witness Marshall Villaluz, who is also a driver, na accordingly, in the midnight ng July 1, nag-text sa kanya si Hector at sinasabing baka pwedeng ihatid mo muna yung boss ko sa kanilang tower dahil iihi lang siya. Then nabalitaan na nga lang daw ni Jason Estanislao through the La Paz Municipal Police Station na sunog na yung sasakyan, and ito naman si Jason, tinawagan niya yung His former boss, kasi dati siya rin driver ni Yuan Chen, and to check yung condition ni Yuan Chen na okay naman pero nawawala si Hector. As to the missing person, yung si Mr. Hector Manzanilla, we will conduct re-investigation about the case kung paano nawala si Hector Manzanilla. And I have here the new chief of police of the La Paz Police Station, Major Edward Castulo. Magre-reinvestigate siya with the additional investigator to exert effort and validate yung mga pinuntahan nila, even yung mga CCTV sa NLEX, SCTEX, and the MacArthur Highway, kung may makikita po tayong mga lead sa case pong ito.
Dito po mismo sa aming kinatatayuan ay natagpuan yung sunog na Lexus van na sinasabing huling humawak ay si Sir Hector. Major, paano po ba sa inyo na-report po yung nasunog po na van po dito sa lugar niyo?
Good afternoon, ma'am. No? Actually, ma'am, itong case na to, ma'am, is accordingly dun sa investigator natin, yung nag-imbestiga dito sa case. Yung sasakyan na nasunog is dito na mismo natagpuan, dito mismo sa Barangay Dumarais, La Paz, Tarlac. Ngayon, accordingly, yung sasakyan daw is na-discover ng isang concerned citizen at about 9:20 and nireport sa PNP. And immediately naman nag-responde yung mga kapulisan natin.
So makikita nyo po dito sa lugar ay meron pang mga bakas po ng mga gulong ng mga nasunog na parts po ng sasakyan. Sir, regarding po doon sa nung nakita na po yung sasakyan po, meron pa po bang iba pang mga bagay na nakita?
Base po dun sa investigation na kinandak, bukod po dun sa nasusunog na sasakyan, meron pa po itong mga document na somewhere dyan sa place na yan. Kung makikita natin yung video, nakakalat para dun sa madaling ma-identify siguro yung sasakyan. Yun yung siguro yung intention ng yung perpetrator. Ito po yung nasunog na Lexus van. Ngayon, part po ng investigation is yung custody po rin ng evidence. Kaya nandito po sa police station po yung ano natin, yung vehicle.
Kung makikita po natin, talagang sunog na sunog po siya.
Yes po ma'am, kung titingnan niyo po, kahit po yung gulong talaga is kung ano yun natin, sunog po lahat. Wala po talaga tayong makikitang ebidensya niyan. Bukod po dun sa chassis number niya, kahit masunog po, meron po siyang impression po na makukuha na pwede natin maging additional evidence para dun sa identification ng vehicle.
Regarding po dito sa missing person po natin na si Sir Hector Manzanilla, so ano na po ba yung status po ng kaso?
Actually po, na-file na po natin yung kasong kidnapping tsaka serious illegal detention. And against po dun kay sa isa po nating suspect na si Wei Yong, aka Pancao, Yuan Chen. Kasama po yung napailan din po natin dun sa complaint is si Jason Stanislao and si Marshall Villaluz.
So ano po ba yung naging proseso po ng PNP para po mag-come up tayo dito sa filing po ng case against sa tatlo pong suspect?
Pinagsimulan nito yung pagkasunog ng Lexus, di ba? Nag-conduct tayo ng re-investigation upon the instruction of our provincial director. Ito yung naging resulta ng ano natin, ng re-investigation. Base rin po dun sa mga nakalap nating mga ebidensya, makikita po natin na posible pong mayroong sabwatan po yung tatlong personality natin.
Okay, so ano po ba yung grounds natin kung bakit po kidnapping and serious illegal detention po yung na-file na reklamo?
Kasi base dun sa ano natin, sa mga nalakap nga nating ebidensya, galing din po yun sa ating complainant, makikita natin dun sa na ito yung mga personality natin, sila yung last na kasama nung gabi na bago mawala yung victim. Naging ebidensya natin dun yung conversation po ni Ma'am Ami sa kanyang kalibi na si Hector yung nawawala. And bukod po dun yung nasecure po nating CCTV footage, makikita natin na orchestrated or parang pinlano yung... Ma'am, ganun pa rin po, no? Patuloy po rin pa rin kayong magtiwala sa PNP. And ito naman po ginagawa natin po sa para mayroon natin yung hustisya na i-ano natin sa para dun po kay Hector. And magtutulungan po tayo para ma-resolve po natin yung kaso at maiyan po talaga natin yung hustisya po para dun sa kay Sir Hector.
Maraming salamat po sa cooperation niyo po, sir, sa amin. Kahit sobrang layo po, ano, pinagtitiyagaan po niyo kami na i-accommodate po ng basta maraming salamat po.
Apo.
Thank you po.
Ano lang sir, thank you kasi andiyan pa rin kayo. <laughs> Na-reinvestigate yung kaso ng kapatid ko. Sana magtuloy-tuloy na to.
Maraming salamat po, Sir Raffy, at nakapag-file na po kami ng case na kidnapping against kay Wei Yong Chen, Jason Stanislao, and Marcel Villaluz.
Kapag-file na ka. Okay, yung si Marsh Villaluz. Maraming salamat, Idol.
Maraming salamat, Idol.